So yun guys, no, hindi na po nakakalakad si nanay. Parang lupog na po siya. At ito yung binabantayan ni Esterlita. Tapos yung may dalawang bata pa siya na pinapaaral. Kaya talagang stress si Esterlita, no? Kaya nagkaganon siya. At ayun nga, pasalamat tayo kay Ma'am Jenny Pino na Manggaw kasi tumulong po siya at nagpadala ng mga groceries. Ga din.
Ya, dire.
Hindi, size ng imo siki, ng tsinelas mo. Size mo, size ng imo tsinelas. Pila ka tuig ka na?
12.
12. Eh, imo manghod din?
Si Elaya.
Pila ka tuig imo manghod?
Ning 10.
10? Ah, sige, sige, sige. Be, patin kay Auntie Estrelita, be? Esther, be?
Ano?
Hi, te, kamusta, te?
Ay, dato.
Ah, kilala mo ako? O nga nilo ko rin namagay?
Opo.
Ah, sige po. Oo. Di si Estrelita, hay, nagkadto?
Yato sa kano na, pagkaling ka ng hindi ni kuan ng tabako, ibadya namon. Dry sa Bulayo.
Ah, anong oras sa mauli?
Siya, ano,
Ah, sige, sige. Nakakapanaw ka? Ya, ya.
Ito kapanaw.
Oo, no.
Sa pagtrabuhi.
Imo nga ni, una, doon napansin na akong dati na, ano, kasi kung nakakapanaw ka na.
Ay, ang kape, bawang, yung kano, ng tabako, sa Baglay, sa Baglayo. Tapos nahiling.
O, sige na. O, sige, te, eh, ano ko lang, no? Eh, may kadtuan lang ako, ha? May maayo gid na puso na nagtao ning bulig sa indo, no? Diaper ka pa ba? Hindi na.
Ga-diaper pa po.
Ga-diaper pa? Ah, sige, sige, oo. Nandito po tayo kay Auntie Esther, Esther, no? Auntie Esther, no? At saka yung anak niya na si Esterlita. Oo, sige, sige. Okay. Sige na, punta na. May kadtuan pa ko, ha? Uyat lang kita mo ha? Para sakto na pagkari ko yan si Esterlita, ha?
Opo.
Oh. Sige, te, sige, sige. Yun guys, no? Ito na po yung nabili natin, dalawang sakong bigas, mga idol, oh. Tsaka ito yung tsinelas para sa mga bata. Ayan. So, pupunta na po tayo sa bahay ni Esterlita, no? So, babalik pa ulit ako, mga idol, sa grocery para makapagbili ng mga grocery ng mga bata, no? Tsaka yung mga kailangan nila sa loob ng bahay, no? So, abangan niyo, mga idol. Ayan po, mga idol, nakabili na po tayo ng mga groceries ni Ate Esterlita, no? Tsaka ito. Ayan. So, ayan po, at ihahatid na po natin sa kanila at nag-aantay yun. Nabili na po natin lahat yan, mga idol, no? Ayan, ito yung anak niya, tsaka yun, nasulat yung tsinelas nila, oh, ayan, oh. Ayan. So, ang problema, yung nanay, yung si Esterlita, nakamamam. Mahirap na. May dala pang martilyo. <laughs> So, ngayon guys, ihatid pa rin natin doon sa bahay nila, no? So, kakausapin ko lang siya. Sana makausap natin ng mabuti, no? So yun, mga idol, no? Nandito na po yung grocery ni na Esterlita, saka si Nanay Esther, iyan po. Ito po yung kalagayan niya, no? So mabuti nga, mga idol, nabilhan ko rin ng ano, ng Pampers ito. Malaking Pampers. So, hindi po natin makausap si Esterlita kasi nakamamam po. Alam niya na kung anong ibig sabihin ng mamam nun. Andun, hinahanap niya pa rin yung asawa niya.
So, ang mahambay mo kay Jenny Pinamanggaw, hay siya ini, siya ang naghatod bulig ni.
Opo.
Ano nga ba yun mo sa iya?
Ang nga ba na ako sa inda, ay ako hindi makalakad pagpanaw.
Oo.
Opo, ay man ako na ambay gani ni kuan ay magtiis ako ni kaunti kay para ko ni kay makapanaw da. Ambay gani to, kanina nagpansa ako na itong nagpiro sa akon. Taga-Sibuyan.
Oo.
Kung naulian ako to, oo. Ako mo sa Sibuyan to, ako na ulit to. Oo, kung sakit ko to, ah.
Kilaya mo si Jenny Pinamanggaw, taga-Buli?
Oo.
Iya ini bulig, siya ani ang nagpadaya ning pambulig sa imo.
Oo po. Kung ganyan, di ba?
Ah, yun, oo. Anong mambay mo sa iya, te?
Opo, amo nga, ito nga, bayad ako ni ito nga, ko bulig. Jenny P.
Oo.
Mga gani ko na may napkin pa kuno.
Oo.
Oo, ito sa akon.
Eh, si Estrelita, hindi ko maistorya si Estrelita, eh, nakaano ho, may nakatumar.
Bukon nga, mahangit nga ako, kaya kung namatay ba ako, ginasampa ko na, ya.
Uy, Hindi natin maano, eh.
Oo. Wala na iba ko nga sa
Baka may dala pa namang martilyo, delikado. Eh, at least, mang mahalaga, mga idol, no, nahatid natin yung ano natin.
Opo.
Yung mga grocery na para sa kanila, kay nanay at yun, Nay. May Pampers ka dito, Nay, ha?
Opo.
Ito.
Wala ito nga ako dito, ay, nagawa ko kilaya sa Kulayog. Ngawon dito yung bahay nga kalapat-lapat. Sinang Giling nga Magay.
Oo.
Kag si Manang mama mo.
Nay, may mga Vicks ka dito na gamot tsaka ano, ha? Vicks, ha?
Opo.
Dito sa grocery, ha?
Opo.
Oo.
Basta ito, bugas.
Ha?
Lampas namin.
Yan, dalawang sakong bigas, andyan na.
Wala?
Oo, dalawang sakong bigas, ha?
Oo, opo.
Okay na, ha? Eh, mauli na ako, hapon na.
Opo, opo. Malayo si
Oo. Oh, sige, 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 oh. O, sige, te, makaudto na ako, ay, mahapunan na ako, ha?
Opo.
Oo. Makadto na ako, te, ha?
Opo. Sige na, Opo.
Oo. Oh, sige, sige, bye-bye.
Bye-bye.